So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel for today's videos. Ito na ang sinasabi. Umuulan na ng snow dito. I mean, naambon na talaga ng snow dito. Ambon-ambon pa lang dito sa Hungary. Grabe. Parang papunta na dito sa ano to. Papunta na to talaga sa unti-unting malaki yung ano, malaki ng patak ng snow dito. Ayan oh. Ito, ambon pa lang ng snow. Yun oh. Paambon-ambon pa lang ng snow to. Woo. Ayan, yung snow. Tunaw kagad. So makikita nyo ng puti dito sa ano mga guys. Ayan. Ambon pa lang ng snow. Ayan. Grabe. Whew, lamig. Grabe. Pupuntahan ko yun. Tapos ito, meron pa dito mga guys. Ito. Lamig na. Ito. So makikita ito mga puti. Ayan. Snow to, snow to. Ayan. Ayan. Eh, mga puti na yan, snow yan. Grabe, snow na. Lamig na. So pupuntahan ko yung aking kaibigan dito. Kasi siyang <laughs> nagbalita sa akin, kakatulog ko lang. Dito, ito. Ito malala. Nag-snow na. Woo! Ayan, snow. Ito na sinasabi. Snow. Ayan, snow. Woo! Ayan, snow. Grabe, snow na dito. Nag-i-snow na. Sabi nila dito, pag nag-snow dito sa Hungary, swerte daw. Ayan. Ayan. Ah, grabe. Parang gano'n na to eh. Parang asin eh. Oh. Parang kapal. Yeah, Master! Snow na talaga oh. Master! <laughs> Nagbalita sa akin si ano eh, si Master GP. Nag-snow na daw eh. Ayun, nagising ako. <laughs> Ayan. Snow. <laughs> Grabe snow. Woo! Wow! <laughs> Grabe. Snow. Ah, si Master GP. Master! Yan. Eh po. <laughs> Ayan na, Master, sinasabi ko. May snow na talaga. Paunti-unti na to. <laughs> Ayan. Dinadalaw ko yung aking master dito eh. Ayan, master guys.
Yan sinasabi ko sa Master K.
<laughs> Master.
Umuulan pa ba ng snow, Master?
So,
Wala na.
na may mga patak-patak ng ambon. Yan. Ayun oh. Pasay na to ng paano. Palakas na ambon to.
Kanina, ang lakas eh.
Ang lakas ng talaga yun. So, ayan guys. Dito muna magtatapos ang ginawa ko video dahil panibagong update ko naman dito sa aking vlog. So, thank you. Thank you for watching. Enjoy for watching. Bye-bye.